Doppler?
Hindi ako dito nga.
Nilagay ko kanina dyan. Wow, ano yan?
Yes. Para ano, maganda mabango. Dami mong ihi, oh.
Nare-refill yung ano, yung bottle.
Oo, Doc. Nare-refillan.
Sige, meron ako sa bahay.
Bumili ako isang galon. Lavender.
Ano ba nila?
Mas malakas yung isa.
Ang pangit daw kasi yan. Yun na, yun na, yun na, yun na, oh.
Hanapin mo.
Andito na.
Ito?
Ito na lang. Pero nag-carton ka kanina.
Yes, Doc. Pinarinig ko po sa kanya. Buka mo, Pi.
Ito na lang. Kasi parang hindi narinig sa ano, sir.
Pangit
Magaling
Magano lang ako ng ampi,
mo.
ang baby mo, ha?
sir. Ampi, sir?
Nang?
Ampi.
Oo, mag-ampi ka.
Oh.
Ampi tayo, Doc. Safety na lang kay mother.
Metro na lang.
Ay, Metro, sorry, sorry.
Kasi andyan na. Oo.
Metro pala. Tapos,
Metro na lang.
Ma'am, oh,
Metro five hundred.
i-ano, skin test mo, Biha.
Sa loob. I V. Super thickly. Uy, ire mo na.
Tigli lang.
Ire mo na. Kasi nakadumi na si baby. Oh, inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, hold, and push. Sige, push. Ay, walang sound.
Sorry.
Sa movie lang yun.
<laughs>
Sa movie lang. Sige, push. Tigas mo yung tiyan mo, ire mo. Ha? Parang tatae ng matigas.
Isang Sanitex pa, ma'am. Tapos pahinga ko ng cord lang.
Sanitary.
Kasi nakadumi na si baby. Okay lang.
Oo.
Pero galingan mo yung ire mo. Ha? Okay lang sumigaw basta umi umiire. Intindihan? Oh, parang tatae yung pag-ire.
Bango?
Parang tatae, ma'am.
Hmm.
Pinalitan mo na to?
Oo, Doc.
Underpads na nila.
Inano ko na yan ng alcohol doon.
Okay. Dinudugo ka na.
Hmm. Isa pang pasyente. Ate po.
Pilo po.
Push. Sa, sa leeg!
Yan, tumakin na.
Oh. Sige, push.
Very good. Dito na.
Oh, sige, sabi ko sa'yo. Push. Sa puwet, sa puwet. Tae mo. Yan na. Very good. Sige, very good. Diretso. Diretso. Galing mo. Hinga malalim. O, isa pa. Meron pa? Isa pa. O, dahan-dahan. Inhale. Exhale.
Bango.
Push.
Yun, nandyan.
Bango talaga, ma'am.
Ha?
Okay, very good.
Mabango.
O, pahinga muna.
Yung binili ni Sir Arvin.
Na, naka ano, naka ano,
Mm?
Binili ni Sir Arvin.
naka-relax. Wait lang.
Hindi siya ano, hindi siya talaga.
Relaxing siya, te.
Yes na hilab.
Mm-mm.
Inhale.
Pang-clinic talaga siya, ma'am.
Exhale.
Hindi.
Tatae na.
Pina-charge niya siya, sir.
Yung pinaka-peak.
Very good.
Sige, push. One. Very good. Ayan na. Sige, push. Diretso mo na. Lalabas na. Sige, push.
Sige.
Baka masakit.
Oh, one, two, three, and push. Push. Okay, sige, push. Konti pa. One, tigas sa tiyan. One, two, three, and push. Sige.
Meconium talaga.
Okay.
Sige pa ma'am, para hindi mapunit sa taas.
Sige, konti na lang, konti na lang. Sige, push.
Sige pa.
Konti na lang.
Sige pa. Push pa, push pa.
Push.
Hindi niya kaya. Sige pa, push.
Sige, one, two, three, and push.
Oh.
Okay. O, relax lang, relax lang.
Push, push, push.
Push konti, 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 mami, konti.
Sige pa.
Mami, pushing konti.
Push na. Sige na, kasi
Konti na lang, konti na lang. Okay. Very good. Very good.
okay.
Okay.
Maliit lang oh. Baby boy, three fourteen.
Baby boy. Okay. Very good.
Nakatae na talaga siya.
Nakadumi na si baby, ah.
Ayan oh.
Mm.
Mga pupo-pupo niya.
Hmm?
Okay? Mainit na rin siya oh.
Mag-aano tayo, ma'am, ha? Antibiotic baby mo, ha? Sana lampin.
Hayaan mo lang, huwag mo lang paiyakin na paiyakin ha. Kasi pag iyak siya, pag pinaiyak siya kasi, lalo lang niyang iniigop yung mga na, ilabas muna niya dapat, okay?
Yes, okay, prepare na, ma'am. Na-prepare na yung vaccine. Hindi ah, three Galing mo nakapupo.
Ha?
Ang galing.
Yun ang overdue pero hindi nakapupo. Ito hindi.
Oo nga.
Tapos tirahin doon.
Poops na.
three fourteen p m
Ikaw na itong magpalabas ng ino ng tingin.
Oh, sige.
Yes, ma'am. Gloves muna.
Mag-gloves ka na.
Pero ingatan mo nga kasi manipis. Andito na pala. Okay ka naman.
Ha? Okay na?
Oo.
Okay.
Dito na rin ako.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ang ligalig mo! Sandali lang.
three sixteen.
Pa-off mo na aircon, ma'am.
Okay po.
Tulak mo ito. Huwag mo nang biglain, ha? Angat, baba. Side, baba, gilid, side, gilid. Check ulit. Pag nag-lengthening na yung cord mo, ito nag-length na humaba, ibig sabihin mo, check mo ulit yung location. Bagsak yung pet, ma'am. Saglit lang. Dito.
Baby oil mo nga, be.
Ano po? Ito na po. Ako na po, Doc.
O, sige.
Okay po.
Huwag mo muna palabas ito.
Ay. Sandali lang po. Asa na yung bonnet mo po?
Diyan, Doc. Punasan ko lang po, Doc.
First baby ba ito?
Third na.
Third na?
Third, Doc. G three.
Hmm. Ano po? Ligo.
Congrats!
Congratulations, baby boy. Boy din yung kanina, di ba? Wow, wala na mag-aaway na babae for ano. Son.
Ay, grabe.
Grabe naman. Ikaw, be.
Ah.
Parang galit ka naman.
Ang gagalait. Ang gagalait siya. Hindi tayo ng patungtong.
Ang itim ng putoy-toy mo.
<laughs>
Pero maputi ka naman.
Sorry, mahal. Opo, saglit. Wag po ako hawakan. Tabi. No. <laughs> Saglit lang, pero B B oil lang.
Hilain mo dahil ito naman, puro ko.
Madapot ang ginagawa.
Nag-dislodge na nga sa may ano eh. Angat mo naman. Para ka puro baba. Angat.
Mm.
Yan.
Parehas ganito siya.
Nag-oxy ka na?
Yes, Doc. I am.
Yan. Angat mo.
three sixteen.
Okay.
Ay!
Ay, si Joanne yun.
Angat, angat, angat.
Naligo ako.
Angat, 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 angat.
Baw daw.
Ikot mo, ikot, ikot, ikot yan.
<laughs> Loko ka.
Ikot, ikot.
Saglit lang, mahal. Saglit lang.
Ikot, ikot pa. Ikot pa.
Ano na. Oh, Judes.
Ikot. Yan, very good.
Oh, Judes.
Sige pa.
Oh, Judes.
Very good.
May guardian service ka pa, ah. Wait lang.
Ikot mo. Ikot. Ikot mo na dahil mapuputol ka pag hihilain mo yan.
Action muna kita ulit, be. <laughs>
Hanggang sa matanggal siya.
Yes.
Side view ka muna.
Pag hindi ka pa sanay, ikot ka na ng ikot.
Hanggang sa matatanggal siya.
Hanggang matanggal.
Matanggal siya.
Hmm.
Yung puti. Puti ka naman eh.
Pahinga ka ng gloves ito rin.
Puti, ang puti yung baby mo.
Pa-video ako dahil ha.
Mm-mm.
Pa-inject ako ng ano. Ah, pa-inject ko lang.
Ano sir? Ito lang sir? Or yung six point, ano po?
Wala.
Kilikili be, para matanggal yung ano.
six point five?
Oo. Ang papaliit ko.
Okay lang ikaw.
Nung intern kami sa M C M, nagkikipag-unahan ako magganito sa baby. Ako magganyan. Kahit sa left.